Yon. Uh, hi mga ka-master, uh, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng kanin gamit ang aswete. Yon. Diyan lang kayo guys. Turuan ko kayo. Ito yung kanin natin. six kilos yan. Yung gamit nating rice cooker is uh, sixty-two cups ang ano, ang sukat. So ngayon, hugasan na natin yung kanin. Ito nga pala yung atsuete na ginagamit ko. Yan, buto po yan. Lalagyan muna natin yung ating lalagyan. Ayan, ito yung lalagyan. Ayan. Bali, lalagyan lang natin ng fresh water. Ayan. Tapos, hugasan na natin yung ano. Three times kung hugasan yan. Habang hinuhugasan yung kanin, nakababad na to. Yung, yung ating aswete. Yan guys. Yan, unang hugas pa lang yan. Pangalawang hugas. Ayan, yung pangalawang hugas. Yan, tatlong beses kasi ako maghugas ng kanin. Yan, pangatlong hugas yan. Ayan. Tapon na natin yung pangatlong hugas.
And then, dito na tayo sa sabaw. Yung sabaw niya. Tingnan nyo guys, oh, yung aswete natin kukulay na. Okay, dito na tayo sa part na paano magkukulay ang bigas na ala Java rice. Okay. Gagamit tayo ngayon ng strainer o salaan. Yan, para dito sa ating uh, bigas aswete. So, parang ihuhugas lang natin to siya. Yan. Yan, di ba? May sukat na. May ano, may lumampas. So ngayon guys, gaganituin nyo lang yan. Parang ikakanaw nyo lang yung aswete sa bigas. Kita nyo naman. Tapos pag nakita nyo na mapula na, na medyo may kulay na yung tubig, okay na yon. Huwag masyadong makulay kasi baka na magkulay orange na ano itong ano nyo, kanin. Tamang hugas lang yan. Yan. Kita mo naman, yan na yung kulay niya. So ngayon, ito guys, hindi nyo pa pwede itapon to kasi sayang yung kulay, di ba? Uh, stock nyo muna, patuyuin nyo lang ng konti. Tapos, lagay nyo ulit sa lalagyan bukas. Pwede nyo gamitin ulit yan. Dagdagan nyo ng dagdagan hanggang magkulay itim yan. Kasi sayang din yung kulay. Di ba? Hindi nasisira yan guys. Hindi yan nasisira. Basta pag marami na, halimbawa ganito, inaabot kasi ako ng halos puno dito, dito. Bago ko itapon yan. Ayun. Basta dagdag lang ng dagdag para kumulay ng kumulay. Ayan guys, ito, sukat na to. Okay na tong kanin ko. So, hindi ko na kailangan sukat-sukatin kasi tansyado ko na yung yung ano, yung tubig niyan. Okay guys. Saka ito, saka ito nga pala yung ano, yung gamit kong bigas. Ayan. Royal Sheep Thai, Thai rice, basta Thai rice. Tapos tingnan niyo yung buwaghag yung kanin niya yan. Okay, sana makatulong sa inyo guys. Sasalang na natin ngayon sa rice cooker. Ito yung rice cooker ko. Yan. Magdadalawang taon na itong rice cooker ko.
Yan. Yan mga master, ito na yung ano, isasalang na natin. Ayan. Yan. Tapos bababa lang natin to. Uh, yan mga master, ano yan? Kailangan fifty minutes luto na yan. Huwag niyo masyadong patagalin. Basta fifteen minutes, ah, fifty. fifty ah, fifty minutes na nasa rice cooker yan. Tapos kusa naman yan eh. Yan, sana makatulong. Tingnan natin mamaya kung ano itsura ng kanin.
One hour later.
Okay, yon mga master, dito na tayo. Ah, uh, luto na yung ating kanin. Ayan. Sasalin na natin siya sa kaldero. Yung kaldero na dinadala natin sa pwesto. Yun. Kailanganin natin yung kahoy na pang sandok. Yan. Ito. Yan. Yan ang ating kanin. Ganda ng kanin ng buwagag, oh. Yan. Sasalin mo lang yan. Yun. Ang ganda ng kanin guys, oh. Buwaghag. Ganun lang, napakasimple lang. Basic na basic. Nalaglag na. Yan. Sasalin mo lang siya. Tapos, syempre, may mga tira-tira dito sa kaldero. Sasala, ano mo lang yan. Sa, sasagarin mo lang iyon. Kaya kahoy guys ang binili ko kasi nagagasgas to. Ayan. Effective yung kahoy para mabilis yung trabaho. Ayan. Okay.
Iyan. Yun, salamat nga pala sa mga sumusuporta sa ating channel. Tuloy-tuloy lang ang ating pag-upload para magbigay ng kaalaman sa lahat ng katanungan ng ating mga subscriber. Ito nga pala, request nga pala to nung isang ating subscriber, request niya to na maggawa ako ng video para dito sa bigas. Yan. Usog natin to. As kakaskasin natin ngayon to, yung tira. Yan. Hindi mo maiwasan magkaroon ng tutong sa ilalim dahil maramihan nga to. Pero kunti lang yan guys. Yan. Okay na guys. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial kung paano magsaing ng perfect para sa pares. Guys, wala na suka-suka yan. Bale, yan talaga is literal na aswete lang. Wala kang lalagay na kahit anong panlasa. Ang iniiwasan natin ay mapanis yung kanin. So guys, pag nasa pwesto na kayo, huwag nyo siya masyadong tatakpan. Ba, walang bumibili, hayaan nyo lang na nakabukas, basta safety na walang malalaglag dyan para maiwasan ang pagpanis ng kanin. Ang lifespan lang ng kanin is eight hours lang dapat sa kaldero. Ngayon, pag lumampas ng eight hours, asahan nyo yun, mapapanis o kaya iba na ang amoy, depende sa kanin yan. Basta guys, tandaan nyo, Thai rice ang gamitin nyo kanin para sa buhaghag na bigas. Yan, tingnan nyo guys, oh. Buhaghag siya. Okay, sana may natutunan kayo sa aking video. Maraming salamat sa suporta. I love you all.